Be strong.
Isang makasaysayang yugto ang binubuksan ngayon ng Philippine Navy sa pagpapatuloy ng kanilang modernisasyon. Sa loob mismo ng Naval Shipyard, abala ang mga Pilipinong inhinyero at designer sa pagbuo ng isang bagong landing craft vessel. Hindi lamang ito basta pagdaragdag ng isa pang barko sa hukbong dagat. Ito ay isang pahayag, isang simbolo ng lumalakas na kakayahan ng bansa sa paggawa ng sariling barko, at patunay ng determinasyon ng Pilipinas na tumindig sa ilalim ng Self-Reliant Defense Posture o LRIS program. Sa nakalipas na mga dekada, matagal nang nakaasa ang Navy sa matatandang barko para isagawa ang pinakamahahalagang misyon. Ang Sealift Amphibious Force, na nagsisilbing gulugod ng mga operasyong pang-amphibious at lohistika, ay gumagamit ng mga barkong tulad ng Bacolod City Class Landing Ship Tank. Ang mga ito ay nakuha noon mula sa mga kaalyado gaya ng Estados Unidos, Australia, at South Korea sa pamamagitan ng donasyon at foreign military sales. Malaki ang naitulong ng mga barkong ito, ngunit sa paglipas ng panahon ay lumang-luma na at hindi na sapat sa harap ng makabagong pangangailangan. Isang malaking hakbang pasulong ang dumating nang mapasama sa hukbong dagat ang Tarlac Class Landing Platform Docks na itinayo sa Indonesia. Nagbigay ito ng dagdag na kakayahan, ngunit hindi nito natutugunan lahat ng pangangailangan ng Navy. Kailangan pa rin ng mga sasakyang pandagat na mas maliit kaysa RI, ngunit maraming gamit, madaling suportahan, at maaaring gawin mismo sa loob ng bansa. Dito pumapasok ang bagong disenyo ng landing craft. Ang pagkakaiba ngayon ay malinaw. Ang bagong barkong ito ay hindi galing sa ibang bansa, kundi dinisenyo at ginagawa mismo sa Pilipinas ng Naval Shipyard. Isang makasaysayang hakbang ito dahil hindi lang usapin ng pagbili ng barko ang pinag-uusapan, kundi ang pagtatayo ng kakayahang magdisenyo, mag-innovate, at gumawa ng sariling mga plataporma. Ang kahalagahan nito ay umaabot lampas sa teknikal na aspeto, sapagkat kasama rito ang pagbubukas ng oportunidad sa trabaho, pagpapalago ng teknolohiya, at paglikha ng pundasyon para sa matatag na industriyang depensa. Bagamat hindi pa tapos ang final specifications ng barko, inaasahan na ito ay magkakaroon ng mas malawak na kapasidad para sa sundalo at kargamento, mas modernong disenyo upang mapabilis ang paglo-load at pag-unload ng mga sasakyan at supply, at mas nababagay na kakayahan upang magamit hindi lamang sa operasyon pangmilitar, kundi pati sa humanitarian assistance at disaster relief. Mahalaga ito lalo na taon-taon ay hinahampas ang bansa ng bagyo, lindol at iba pang kalamidad. Ang proyektong ito ay konkretong halimbawa ng SRI na kumikilos sa aktwal na larangan.
Tatlo ang pangunahing layunin ng programang ito: tugunan ang agarang pangangailangan ng Armed Forces sa pamamagitan ng lokal na produksyon at pag-upgrade, bumuo ng medium-term na kakayahan upang makapagdisenyo at makagawa ng malalaking plataporma tulad ng barko, sasakyang pandigma at armas, at maglatag ng pangmatagalang pundasyon para sa industriyang depensa na hindi na lubos na nakadepende sa mga dayuhang supplier. Ang Sealift Amphibious Force ay mahalaga hindi lamang sa panahon ng digmaan, kundi lalo na sa panahon ng kapayapaan. Kapag may labanan, ito ang ginagamit para sa amphibious assault, troop mobility, at logistics resupply sa buong kapuluan. Kapag panahon ng kalamidad, ito naman ang nagsisilbing lifeline ng mga Pilipino, nagdadala ng pagkain, gamot, at relief goods, nagliligtas ng mga sibilyan, at nagdadala ng tulong sa mga lugar na pinakanangangailangan. Ang paggawa ng landing craft na sadyang idinisenyo para sa sitwasyon at kalagayan ng Pilipinas ay nagbibigay ng katiyakan na ang Navy ay may kakayahan para sa parehong operasyon. Ngunit higit pa sa praktikal na gamit, ang proyektong ito ay isang hakbang patungo sa kalayaan. Sa mahabang panahon, umaasa ang bansa sa mga second-hand na barko at donasyon mula sa mga kaalyado. Nakakatulong man ang mga ito, hindi nito napapaunlad ang sariling kakayahan ng bansa. Sa pagtatayo ng mga barko dito mismo sa Pilipinas, unti-unti nating tinatanggal ang lubos na pag-asa sa iba at nagsisimula ng magsarili. Bawat barko na ginagawa sa loob ng bansa ay nagrerepresenta ng bagong kasanayan para sa ating mga inhinyero, bagong oportunidad sa trabaho para sa mga manggagawang Pilipino, at bagong teknolohiyang maaring pakinabangan ng ekonomiya. Isa rin itong pinagmumulan ng pambansang dangal at tiwala sa sarili na kayang gumawa ng sariling modernong barko ang mga Pilipino. Ang bagong landing craft ay hindi lamang barko. Isa itong simbolo ng progreso, kalayaan, at determinasyon. Pinatitibay nito ang gulugod ng Navy at itinutulak ang bansa papalapit sa pangarap ng pagkakaroon ng sariling industriyang depensa na hindi nakadepende sa dayuhan. Hindi maikakaila na marami pang hamon ang kakaharapin. Malaking puhunan ang kailangan, matinding dedikasyon mula sa pamahalaan, at pangmatagalang plano upang matiyak na tuloy-tuloy ang inisyatibang ito. Ang tanong ngayon ay, kaya ba ng Pilipinas na ipagpatuloy ang ganitong momentum at gawing tradisyon ang paggawa ng sariling barkong pandepensa? Isang bagay ang malinaw, sa bawat hinang ng bakal, sa bawat blueprint na nilalatag, at sa bawat piyesang binubuo sa naval shipyard, papalapit ng papalapit ang Pilipinas sa kinabukasang hindi na umaasa sa iba, kundi nakatindig sa sariling paa. Ang bagong landing craft na ito ang maaaring maging unang hakbang sa mas malawak at mas matatag na industriyang depensa ng bansa. Ang modernisasyon ng Philippine Navy ay hindi lamang plano ng pagbili ng barko. Ito ay paglalakbay tungo sa tunay na kalayaan, katatagan, at lakas ng bansa. At ang barkong ginagawa ngayon sa sariling shipyard ng Pilipinas ay maaaring maituring na isa sa pinakamahalagang hakbang sa kasaysayan ng ating hukbong dagat.